Oh, hindi niyo alam yung gamit kong ano, patuka is galing sa Newtree. Okay, and ayan, subukan niyo yung 5 kilograms mix nila. Ayan. Napaka ano, sabi nga nung mga pinagbigyan ko, yung mga tropa natin, sabi niya ayos na ayos daw yung patuka. And ayan, nakita nila yung quality ng mix. Talagang okay na okay. So, ayan, papakain na muna tayo. And ayan, nililinisan ko yung ano, yung kainan nila kasi dapat kailangan laging malinis yan eh. Nakakatuwa nga tingnan eh. Nakakatawa talaga ng ano, ng stress ng kalapate. So yun, mamaya ilalagay na pala natin ng mga v perch, okay, na galing sa Newtree na binigay sa atin ni Ma'am Leslie. And so, yan, papalitan na natin yung mga v perch na yan. Okay, <laughs> kasi nasisira yung mga ginawa natin. So ito, okay na okay ito kasi matibay talaga to. Okay, sa newtree.com.ph yan. Madami kayong makikita nga equipments, <laughs> items, okay, na magagamit nyo sa pag-aalaga nyo. Kahit ano, kalapate, manok, alam mo yun, isda, about sa basta ang dami, pets and animals, mga cages, alam mo yun, patuka, yan. Pero yun talaga yung ano, ang pinakabago ngayong patuka sa Newtree is yung Pigeon Flyer mix nila, yung classic, yung 5 kilograms na mix nila. Ayan, subukan nyo.
Sa Newtree na kayo bumili.
Subukan nyo. And napaka worth it nung price dun sa ano, sa product na yun, dun sa mix nila.
Steve. Comment down below, Newtree number 1!
Kaya kaya yung ano, yung mga kaibigan na akin, kaya yung mga tropa ko na kasi meron ding Newtree dito sa Imus and yan, dun na sila <laughs> mismo bumibili sa Newtree. Okay, dahil nga dun nasubukan nila yung ano, 5 kilograms na classic mix nila. So, yan. Nakabili tayo ng cable tie. Ay kakabit na natin yung mga v perches natin doon. So, gawin na natin. Charolets!
So yung mga kaji, pinapakabit natin yung mga v perch sa kapatid ko kasi sobrang <laughs> sakit ng ulo ko talaga. Sabi ko, ayan. Tapos aayusin natin itong mga kahoy kasi hindi pala, 10 lang yung v perch natin. So aayusin natin itong mga kahoy para maganda na yung kalagayan nila. Tignan nyo, <laughs> nagka-ano-ano eh. Pero at least nakikita natin yung mga, alam mo yun, mali natin sa paggagawa ng mga ganyang klaseng bagay like mga v perches. Alam natin yung mga weakness na kailangan natin ulit gawin. And pag nagawa natin yun, mas sure na tayong matibay na yung mga ano natin, mga magagawa natin. Ayan. Ayun oh. Dami na talaga nila, nakakatuwa eh yun, oh. Palipad-lipad sana. <laughs> Kasi plano kong magpagawa din ng kulungan dun pa, ng isa pa, ng malaki din. Para sa maihiwalay natin yung mga ano, mga hen at saka mga cock. Okay, so araw ng linis ngayon mga Lodi Bells. And yan. Mamimigay tayo ng kalapate and plano kong asan na yun. Ayun. Asan ba yun? <laughs> Yun ba yun? Ayun. Okay. Ay, yung black check na yun. Okay, is dalawang ring yun. Meron siyang dalawang ring. And may isa pa niyan. Asan na yung isa? Dalawa yan yung ipamimigay natin. Okay. Nasaan na yun? Nalipad ata. Hindi ko makita ah. Okay, so yun. Ala, tingnan nyo, may gagamba dito. Oh. Yun na may bahay dito. Gagi. <laughs> Ganda pa naman. Tutukain to. Poy, kunin mo nga to, Poy. Ay, may gagamba dito, Poy. Tutukain to. So, yan. Dalawa. Ay, nag-start pa lang sila magpares. Okay, nagpapares na sila. So, yun yung ipamimigay natin. Okay? So, isang pares ng alaga natin ang ipamimigay natin sa mga, siyempre, sa mga idol natin nandyan na nanonood sa atin. And, yan. So, maglilinis muna sila ngayong araw na to. Tapos, ano ba yun? Muntik na mahulog. <laughs> Muntik na mahulog cellphone ko. So, yan. Yun, oh. Magparonda kaya tayo. Tara. Parondahin natin to. Yan. Ganun lang yun. As easy as that. Ronda na yun. Yan natin sa ito.
Yun oh. Ay, hindi. Humabol na lang. Ito kasi ano to. Gupit yung ano niyan. Gupit yung ano yan? Pakpak niyan. Kaya hindi yan nakakalipad talaga. Ba't isa lang yun? Asan na yung iba? Tingnan natin. Di ba? Di ko makita eh. Ah, nandun kaagad. Tingnan natin, tingnan natin. Ayan na. Ayan na. <laughs> Nagtaas kaagad eh. So far, ang nakita ko sa kanila is tumataas na din sila kagad. Okay. Ang problema lang pag nasasama tong ano, ayan, ito yung gray cell na yan. Ayan, kasi yung baba yan lumipad. Pero ang bilis kumakaripas yan lumipad. Kaya lang sobrang baba ng ano, ng gray cell na yan. Tapos siya yung laging nauunang ano, nauunang bumaba. So, yun nga, eh, hindi ko naman din kasi ano, mapigilan na hindi siya palabasin. Kaya yan, yun yung nangyayari. Tingin ko, ano sa tingin nyo? Kailangan ko bang ano yun, hindi ko isama sa ano, pagpaparonda. So, ayan, comment kayo kung ano yung tingin nyo, kung ano yung mas better. <laughs> Yung kulang yung pakpak eh. Makalipad, akala mo naman. Ayan, yan o, yung laging ano, sabi ko nga sa inyo, yung raisel na yan, laging nauuna yan. Pero ang kagandahan nung ano, nitong, yung isa, yung, ayan, ang kagandahan kasi nun is pag nasa taas siya, dito na talaga sila dumadapo. Unlike kung wala yung ano, wala yung isa. Okay, ayan. Yan, lagi silang dun dumadapo eh, sa kabilang bahay, which is nagagalit na. Yun oh, katulad nun. Katulad nun. Ayan, dun dapat dadapo. Lagi yun. So, nilabas ko yun talaga para sabi ko, nandito lang sa bubong para pag may nakikita kasi silang kalapate. Ayan. Oh, hindi na alam gagawin. Hindi talaga sanay yan dyan. Lagi talaga yan dun. Sa ano, sa kabila. Okay, so, yung ano, itong breeder na to is sineparate ko kasi sisimulan ko na ulit silang mag ano, pagbabanggain. I mean, sineparate ko sila para mag-breed na talaga sila. So, titingnan ko yung katawan.
Ah, likot na ito. Oh, ang ganda. Ang ganda ng katawan na ito. Grabe. Ang ganda ng katawan na ito talaga. Simula nung, alam mo yun, nagpalit ako ng Newtree. Ayan, sobrang ganda na ng katawan. Tsura, oh. Ayan. Sobrang ganda na ng katawan niya talaga. Totoo. Tapos ito pang tingnan natin itong isa. Okay, kung ano yung... Sana ito makapag-produce na talaga ng ano, ng maayos na inakay kasi hindi talaga ano, medyo malas tayo nung unang ano natin. Oh, bilog na bilog din to, oh. Ang ganda, oh. Walang mga ano, halos walang mga pitso. Ayan. Ganda na. Ito ata yung Luis Chu eh. Na inano sa atin ni ano ni Cooley. Ito ata yung Luis Chu na yun. Ayan. So aayusin natin dito kasi ayan, may mga for your past few days, alam mo yun, medyo na busy ako tapos hindi tayo nakapag-vlog ng kalapate. Kasi actually, sabi ko nga, gusto kong i-prioritize yung about sa kalapate, about sa tapos, alam mo yun, parang extra na lang talaga yung about sa spiders. Eh, ang nagkataon na parang nagkasunod-sunod yung like, yung umorder tayo ng ano, ng about sa gagamba. Pero ayan, susulitin ko or hindi. Parang mas alam mo yun, mas bibigyan ko pa ng time about yung sa kalapate videos natin. So yan, pasensya na kayo sa mga nag-aantay ng videos ng kalapate. So, sa susunod, mag-self-toss tayo. I think around ano na, sa may Bacoor na banda. Papunta naman doon kasi lagi tayong nandito eh, sa kabila. Going Dasma tayo lagi. So, going Bacoor naman tayo. So, yun. Let's go! Happy keeping, happy hunting, and yan. Enjoy, enjoy, enjoy. Enjoy lang. Let's go.